Ayan, uh, ito yung pinamili natin ngayon. Um, ayan, ang linaw. September twenty-four. Ayan, ang bilis ng panahon, no? Grabe. Ayan, karamihan Zonrox yung binili ko kasi ah, na, nawawala kasi yung Zonrox doon sa grocery na yun eh. Minsan walang stock. Yung mga, ano tawag dito, ah, yung nine hundred. nine hundred. nine hundred, ano. Yung sumunod sa five hundred. one liter, ayan. one liter. Ayan. Ay. five hundred pala. Yung five hundred yung maraming kinuha ko. Ay, ano yung nalaglag? Ayan. Ah, kukunin ko lang yung palaman kasi kakain yung anak ko. Unahin ko muna yung palaman. Ayan. Kukunin ko kasi yung palaman. May merienda yung anak ko. Ayan, mga ano ito, oh. Shampoo. Mga Zonrox talaga. Ay, wala pala dito. Ay, dito pala sa isang ito. Hmm. Pabigat. Teka, wait lang. Ayan, grabe sila mag, ano, magtali. Ang hirap kalasin. Ayan. Ayan, mga chichirya. Kunin ko lang yung cheese. Teka lang. Mga ganito ko is ten pesos. Ayan. Dinadamihan ko kasi mabili eh. Ayan. Ilan? Ayan, ito yung cheese whiz. Ayan, sa kape. Yung kape is tig-tig sampu na yung binili ko. Ayan. Ayan, yung ano natin, yung pagkain ng mga ano natin, tig isang kilo't kalahati sa do, sa dog, tsaka isang kilo sa pusa. Kasi, ah, ito, hinahaluan, hinahalo ko kasi para makatipid. Kasi kumakain itong mga pusa, kaya ayan. Hello! Ay! <laughs> May kamay kaagad na ko, ang sungit nito eh. Ayan, tsaka buhangin nila. Ang ano nila ngayon, ang budget nila ngayon is five hundred thirteen. Buhangin tsaka ito. five hundred, five hundred thirteen na. Ayan. Tisoy! Sungit ni Tisoy, oh. Tisoy!
Hello mga kasari, ayan. Kamusta kayo? Kamusta kayo sa inyong lugar mga kasari? Ayan. At kami ay, at yung asawa ko ay mag-aayos na naman ng kanyang mga pinamili. Ayan. Tapos ako is maliligo na muna. Ayan, ano yan? Ah, siguro yan, ang oras na yan is um, four P M Ayan, kaya ako ay maliligo na muna. Ayan, mag-aayos lang yung asawa ko dyan at mm, madami siyang aayusin, mga pinamili niya. Tapos, ah, pagkatapos niya mag-ayos, ibabasta na rin niya yung, ah, una niyang dinideliveran sa umaga. Ayan, yan yung trabaho niya. Madami-dami. Ayan. Ah, ano nga pala mga kasari, ah, share ko lang. Ah, yung ano, yung naglo-load sa akin na Globe is, ah, pinuntahan niya ako. Tapos, ah, bali nag-registered ako sa ano, nag-registered ako sa, sa GCash. Ah, bali sila nang mag-ano sa akin, maglo-load ng GCash. Kasi, ah, wala, dati wala, wala sila eh. Eh, yung ano nila ngayon, ang pinakaano nila sa GCash nila, pag nagpa-load sa kanila is wala siyang ano, wala siyang, ah, interest. Ayan. Di ba tayo pag nagpapaload tayo sa ibang mga, sa mga tindahan, mga convenience store, is wala namang ano, wala namang charge. Pag magkakaroon lang tayo ng charge, pag halimbawa mag eight thousand na tayo, mag eight thousand na yung ano natin, um, na load. Ah, dito daw wala. Kaya, kaya inano niya, ni-register niya yung cellphone ko at ano, ah, para makapagpa-load na ako. Ayun nga, kanina, ah, dumating na yung ano, ah, okay na daw. Okay na yung registration. Ayan. Ang video na ito is nung nakaraang araw. Kahapon yata itong video na ito. Ayan. Kay, tapos kanina is, um, dumating na yung ano, uh, nasumagot na yung, uh, GCash na okay na daw yung ano ko, registration. Mas okay naman yung ganun. Eh, hindi ko nga maano kung talagang kung umabot ng eight K is walang charge eh. Kasi sa ano kasi sa convenience store is pag naka eight K ka, meron ng two percent. Hindi ko pa sure dito. Pero okay na din kasi hindi ka na lalabas, hindi ka na gagawa ng Q R code na ano, kasi di ba pagka doon tayo nagpapaload is gumagawa pa tayo. Ito is para ka na rin nagpa-load sa, sa ano mo, sa pang auto load. Ayan, kasi Globe ito. Ah, bali, iti-text ko na lang siya na magpapaload ako. Ayan, di ko pa na-try. Ayan, pero sa susunod na araw is itatry ko. Ayan, maganda yung gano'n mga kasari kasi minsan, minsan ano, wala eh sa labas. Nakaraan nga wala eh. Mag-aano sana ako magpapaload is wala. Ano daw sila, ah, offline hanggang, hanggang ano, ewan ko kung hanggang anong araw, ilang araw silang offline. Ayan, kaya na, makakapagpa-load ka rin sa mga ibang ano, tulad ako, doon ako nagpa-load is ano siya, ah, may charge din, ganun. Ayan, yun lang na ano ko lang, naalala ko lang kasi, ah, kaya yung damit ko ganun kasi nagbihis kasi ko. <laughs> Kasi kinuhanan niya ng picture, ah, selfie picture, tapos, ah, yung lisensya. Ayan, kinuhanan niya. Kaya ayun, ah, naka ano ako ng ganyan. Ayan, okay na din. Kamusta inyong lugar mga kasari? Ah, meron din ba nag-ano sa inyo? Yung naglo-load sa inyo sa Globe? Ayan. Kasi ako kanina pinuntahan ako, ay, nung nakarang pinuntahan ako ng ano, nung naglo-load sa akin. Ayan, yun lang naman. Share ko lang. Ayan, at mm, ang asawa ko hindi pa tapos mag, ano, mag-ayos. Ayan, ang kanya mga pinamili. Napakadami-dami. Tuwing hapon, ganyan ang routine niya pagkahapon. Mamimili, tapos sa umaga, ma-, mamimili na ng konti. Ayan. Pero ang deliver niyan is madaling araw. Ganun lang ang buhay. Ganun ang buhay ng asawa ko pa ulit-ulit ng ganyan. Mamimili, magbabasta, di-deliver niya madaling araw. Tapos, mamimili ulit sa umaga tsaka sa hapon. Paulit, paikot-ikot lang. Ayan. Ah, puro trabaho-trabaho yung ano ng asawa ko. Ayan, mga ano yan, mga burger. Crispy burger.
Ayan, kamusta sa lugar niyo mga kasari? Tumal pa rin ngayon, napakatumal pa rin talaga. Walang pinagbago. Ayan, ako ano eh, ah, siguro pasalamat na lang ako pagka mayroon akong benta na five hundred, ganyan. May pa-promo pa ako niyan ah. Ganon. Pero napakatumal. Napakatumal talaga ngayong, ah, ngayong ano na ito, panahon. Ayan, matapos, matatapos na yung September. Ayan, ano ngayon? September twenty-seven na mga kasari. Ang bilis ng ano, bilis talaga ng araw. October na, naku po. Ang bilis talaga. Ayan. Sinisiksik-siksik ng asawa ko yung mga ano niya. Pero para pagka nagbasa siya lang naman din nakakaalam niyan. Kaya kahit isiksik-siksik niya yan dyan. Napakadami. Super dami. Ay, yung salamin na yan, naku, sana wag ano, kasi minsan yung salamin na yan is, yung ba, kumbaga nakaanga, nakaano siya, tapos bigla mong binaba yung pangsara, naku po, basag. Ang nipis lang pa naman ng salamin na yan. Kaya minsan nakakaano din eh. Dapat wag kang makalimot na yung salamin is inangat mo. <laughs> Tapos pagbagsa, pagbaba mo, bagsak talaga eh. Ayan. Sobrang tumal talaga. Super. Nasanay na lang din ako ng ganun, ng ganitong ano, tumal. Yung nasa, nasa pula na yun, mga longganisa yun. Ayan, puno-puno. Ah, si, para ano yan, ah, ah, forty na longganisa, forty kilos. O di kay fifty. Ayan. Mabili yung mga longganisa na yan kasi syempre, di ba may pasok ngayon. Kaya mabili yung ating mga frozen.
Ayan, malaking ano, malaking nuggets. Ah, ano yan, sa una-unang dinideliveran yung tao. Ayan, pinagbabasta na rin yan para pagka umaga, ah, two thirty is bibit-bitin na lang yan. Nilalagyan na lang din yan ng pangalan yan. Para bibit-bitin na lang. Ayan, mga squid ball. Squid balls. Tsaka nuggets na malaki. Isang kilo. Pagka ganyan kalaki yung nuggets is meron yan ano, may sauce. Ah, pero pagka maliit is wala. May bumili ng yelo. <laughs> Ayan, ayan lang mga kasari. Ayan lang yung update ko sa inyong araw na ito. Bye!